Magkano tong MT-10?
Ang sakit ng ulo ko, Carlo.
<laughs> Tinanong ko lang kung magkano. Sumakit na ulo mo.
Puro vlog, hindi man lang tulungan yung mare ko eh.
Mare, hindi. Tinatanong niya kung magkano. Sumakit yung ulo ko.
Ah, kung magkano? Huwag mo kasi tatanungin kung magkano.
Teka, magubad ako.
Ikaw?
Nainitan ako.
Huwag ka magubad dito! Huwag ka magubad dito!
Eto, sasabihin ko na.
Sige, sabihin mo na.
Etong M... Hindi, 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 mare.
Sabihin mo na! So guys, ipapakita ko sa inyo yung bagong motor ni Idolmoto. Ganda naman yan, Idol!
Grabe, sobrang sarap gamitin nito, Carlo. Kung ako sa'yo, tinetest ride mo na.
Ngayon mo lang ba ginamit to o na-practice mo na?
Actually, first time ko, pero nung first time ko kasi, parang siguro mga 100 to 200 meters lang.
Oo.
So, second time ko na medyo nalayo ko siya, from Tondo to Mall of Asia.
Malayo, long ride na.
Ngayon ko siya na-enjoy. Kasi, quick shift!
Ganda. Quick shifter na!
<laughs> 1,000 cc.
Ito ilang cc to? 1,000 cc.
Kaya pag nagkamali ka, ika'y magsisisi.
Grabe oh. <laughs> Magsisisi ka talaga.
Di ba dapat may test ride dito sa Yamaha?
Ah.
May free test ride dito.
Mm.
May dala kang gears.
Wala nga.
Ay, ano ba naman yun?
<laughs> Wala nga, hindi ako napagdala eh.
Sabi magdala ng gears kasi free test ride.
Kaya nga eh, manghiram na lang ako. Pero,
Mangiram ka, mangiram ka. Alam ko meron yung isa dyan.
oh, ito, pwede ba manghiram?
Bawal.
Grabe naman, manghiram lang ako helmet.
Ah, sige, pairamin kita.
Pag ako nagpahiram sa'yo, hanggang dito mo lang yan.
<laughs> Ang liit ng kamay mo eh.
<laughs> Kaya, alam ko na! May helmet doon. May helmet doon, oh.
Ano, may helmet? Ah, sige, sige, pairam ako.
Pwede mo na subukan.
Ah, sige, sige.
Pwede mo iikot-ikot, tapos sabihin mo sa akin kung ano experience.
Sige, yan. Oy, papatest ride sa akin ni Idolmoto yung bago niyang MT-10. Grabe. Ang tanong dito, Idol, magkano tong MT-10?
Ang sakit ng ulo ko, Carlo.
<laughs> Tinanong ko lang kung magkano, sumakit na ulo mo.
Puro vlog, hindi man lang tulungan yung mare ko eh.
Mara, hindi. Tinatanong niya kung magkano. Sumakit yung ulo ko.
Ah, kung magkano? Huwag mo kasi tatanungin kung magkano.
Eh, syempre curious lahat eh. Ng mga tao, unang kita mo pala, tatanong mo agad, magkano kaya to?
Basta hulugan sa Bombay.
Eto, sasabihin ko na.
Sige, sabihin mo na.
Etong M... Hindi, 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 mare.
Sabihin mo na!
Ang presyo ng MT-10 SPI, hulugan, kalimutan.
Yung home credit tumatawag sa akin kanina. Ako pa yung inano mo.
Number mo yung nilagay ko eh.
Yung number mo, tinatawagan ka.
Di ba? Oo!
Number mo.
Idolmoto daw, para daw dun sa ano, reminder daw.
Teka, magubad ako, nainitan ako.
Huwag ka magubad dito! Huwag ka magubad dito! Ay, ay na, nagubad na.
Ah, naka ano.
Ay, sorry.
Ah, naka-gear naman pala.
Naka-gear to. Hindi.
Yan, so tularan nyo si Idolmoto. Pagka nagra-ride, full gear, diba?
Yes, hindi to basta-basta riding jersey lang kasi hindi natin alam.
Oo, merong gears dito, may elbow pad, shoulder pad, meron sa likod, may chest plate.
May pads yan, meron dito. Meron dito. And meron dito ang chest.
Tapos meron ding naka-riding riding pants din.
May paddings din yan.
Oh, 'di ba? Knee pads.
So, hindi siya basta-basta pants lang. Pads.
Ganyan
Makapal, oh.
Yeah.
kasi talaga mga rider, no? Laging kailangan handa, may mga riding gear na dala, hindi kagaya ng
Ganda, oh.
Yes.
iba dyan.
Oo.
<laughs> Eh bakit ba?
Rider, dapat.
Nakasasakyan ako, hindi naman ako nakamotor eh.
Nakasasakyan din ako, pero naka-riding gear ako kasi magte-test ride ako mamaya.
<laughs>
<laughs>
Pag tinawag kang rider, ang unang-una mong dadalhin, helmet!
Hindi, alam ko kasi darating ka.
Oh.
Eh, alam ko marami kang helmet sa sasakyan eh.
Ay, Diyos ko. Ikaw ba naman, Carlo Salonga? Makakalimutan ko. May helmet dito.
Ayan, oh. Imposible namang idolmoto, walang extra helmet.
May helmet dito. Oh, ngayon, naka-modular ka pa.
Modular, grabe naman yan.
Oo. Oh, Carlo.
Brand new pa yan?
Wala kang pambili, di ba? Bigyan kita ng helmet.
Diyos ko, Mari, nagpapaniwala ka dyan!
Ay, Dadalhin mo yung cab mo.
May shop yan!
Oh, tingnan mo. Kasya sa kanya para sino.
Napakadami nilang may helmet shop yan, tapos nagpapaniwala kang walang helmet yan.
Bakit ba?
Pare, tignan natin,
Nakalimutan ko nga eh.
Kalimutan.
pa-experience natin yung MT-10 SP kung anong mararamdaman ng Carlo Salonga sa una niya.
Oh, dali, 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 dali. Dali, dali.
Okay, testing natin, testing natin.
Testing.
Hindi, teka, isa-search ko lang kung magkano to.
Huwag mo na i-search. Hulugan nga.
Baka para paghanap to ba, alam ko kung magkano pag-iipunan ko.
Ah! Kung magkano babayaran mo?
Oo.
Check.
Idol, magkano nga to? Para alam ko.
Yung babayaran mo, Carlo, pag nabagsak mo to 1.1.
Point. Point lang meron ka, boy.
Teka lang, Jem, wait lang ah. May pupuntahan pala ako.
Boy, point lang yung meron ka, boy.
Hindi, Jem, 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 ganito na lang.
Oh.
Insured na ba to?
Ay, hindi pa.
<laughs> Hindi pa.
Pero malakas loob ko ngayon kasi meron na siyang slider.
Ah, may slider na nga.
Oh, ganda ng slider mo ah.
At isa pa, nag-motor glide yan.
Oh. Yes, coach yan, coach.
Hi!
Yes, coach to.
By the way ah, di ba,
Oo.
Oh.
magte-training, abangan nyo, magte-training si Jem, si Idolmoto sa Motorglide. Yan.
Yes.
Kasama ang kulto.
Yes.
O, ayan, di ba? Kasama ka, di ba?
Yes.
Bakit pati ako?
Kasama.
Tapos na ako ah.
Kasama ka.
Kailangan, lagi tayong merong natututunan.
Yes.
Dapat
Yes.
Never stop learning.
learning. Tsaka skills before speed.
Oh, go na. Alam mo, ang dami mo sinasabi. Takot ka lang eh.
Teka kasi, alam mo bakit?
Kinakabahan ka lang eh. Oh.
Hindi ko alam paano i-on to. Ano ba to?
<laughs>
Open sesame!
Open sesame.
Oh!
Oh, open.
Ay, yung sinasabi ko sa'yo.
Alam mo, hindi ka kasi talaga marunong.
Ganyan yan.
Sa ano eh.
Uy!
Uy! Ang angas!
Sound check, sound check. Sound check natin, sound check.
Bilis!
Sarap! Huy, bumalik ka na, ang init! Sarap!
Grabe naman to. Parang bitin na bitin yung ano, yung bitin na bitin yung space. Dapat to ano eh, sa mahabang ano kalsada eh, para talaga.
Bitin, no?
Naka-primera pa lang ako.
Bitin, bitin yung ano, yung lawak nito.
Parang ano, ang taas ng adrenaline mo agad, no?
Oo. Actually, hindi ko rin talaga siya nire-recommend sa mga beginner kasi yung torque niya and yung power niya, sobrang lakas.
Ay, oo.
Kaya medyo mahihirapan pagka beginner, lalong-lalo na yung hindi pa marunong mag-throttle control kasi pwedeng-pwede siya talagang mag-wheelie.
Grabe.
Oo, dapat to talaga pang ano talaga to, pang experience rider.
Ikaw, bilang coach, anong mapapayo mo sa mga gusto nito pero hindi pa ganun ka-experience?
Well, sa akin, as a rider, kasi syempre, dapat, ano, kumbaga, huwag kayong ma-excite na dapat malakas agad yung motor nyo.
Experience
Dapat, syempre, magsimula muna kayo sa mga 400cc, tapos eventually, gumagraduate kayo ng motor. Kumbaga, pwede kayong mag 400 muna, then 500, 600, tapos saka kayo aabot sa 1,000cc. 1,000 to, di ba? 1,000cc. Okay? Tsaka syempre, invest kayo muna sa skills.
Oh.
So, skills for speed.
Okay na. Ang init, tara na!
Tara na.